Ang video na ito mga kaubayan ay tungkol sa sakit sa baga, yung may tubig sa baga, kung anong halamang gamot ang may kakayahan na pangsipsip sa tubig ng baga. Ito po mga kaubayan, may nadaanan po ako dito. Ito po yung tinatawag na Gmelina. Ayan po mga kaubayan, no? Yung Gmelina na yan. Yan po. Itong Gmelina na ito mga kaubayan, ito po. Yan. Ayan lamang po ang may kakayahan na pangsipsip sa tubig sa baga. Ito lamang pong halamang gamot na ito, itong Gmelina na ito mga kaubayan. Ang proseso po niyan ay yung dahon po, kinukuha po yung dahon na malalapad na yon at ipinapainit po, itinatapal po sa likod sa taong may sakit sa baga mga kaubayan. Uh, itong Gmelina, kaya wag po natin bali baliwalain ang kakayahan ng Gmelina mga kaubayan. <clears throat> Masyado lang pong mataas kaya hindi po ako makakuha ng tubig, uh, dahon niya. Masyado pong mataas kaya hindi po ako makakuha ng dahon niya mga kababayan. Yung dahon niyan, pinapainit po sa apoy, saka itinatapal sa likod. May kakayahan po na sumipsip sa tubig, uh, may kakayahan po na sumipsip ng tubig sa baga po. Ayan po ang mga bunga niya mga kaubayan, no? Nagkakandahulog po. Napakarami po. Yan po. Ganito po ang bunga ng Gmelina mga kaubayan. Ito po. Itong Gmelina na ito mga kaubayan ay malambot na uri ng kahoy. Malambot na uri ng kahoy yan. Yan yung mga ginagawang bakya. <clears throat> Yan yung mga ginagawang bakya na kuan at tsinelas na kahoy. Pero lingid sa kaalaman ng ating mga kaubayan, itong Gmelina na ito ay napakabisa po na pang pangpasipsip sa tubig na yung baga na may tubig po. <clears throat> Ang proseso po, katulad po nito, itong dahon nito mga kaubayan, yan, kukunin ko po yung dahon nito ah. Ang proseso po mga kaubayan, kung paano po gamitin itong dahon ng Gmelina, ito po ay pinapainit. Pinapainit po ito sa apoy. Pagkatapos pong ipainit sa apoy ito, ay itinatapal po sa likod, dito po sa likod. Itinatapal po dito sa likod dito yan mga kaubayan, para <clears throat> Yung tubig po <clears throat> sa ating baga ay sisipsipin niya po. May kakayahan pong sumipsip ng tubig sa baga po itong dahon ng Gmelina. Kaya yung iba po binabaliwala nila itong <clears throat> kakayahan ng Gmelina. Ang laman po ng bunga nito ay ganito po. Pipigain ko po. Ito pong laman ng Gmelina, mga kaubayan. Hindi pa po namin na-experiment kung, mm, kung itong bunga niya ay may benepisyo na nakukuha. Pero itong dahon niya po, mga kaubayan, sa dami-dami po ng mga halamang gamot <clears throat> na aming nasiliksik, kung anong uring halamang gamot ay may kakayahan na sumipsip ng tubig sa baga, ay ito lamang pong Gmelina. Itong dahon lamang po ng Gmelina. Ang proseso na ginagawa po namin ito ay kumukuha po kami ng sariwa, yung sariwa po. Yung sariwa pong mga dahon na yon, yon yung malalapad na yon, kumukuha po kami ng ganon. Pagkatapos po yung tu-, ya, yung ating kababayan na may karamdaman sa sakit na baga at tubig sa baga, ay pagkatapos po namin ipainit sa apoy yan, ay itinatapal po namin doon sa likod niya. <clears throat> Para sa ganon ay sisip, uh, sisipsipin niya po yung tubig sa baga. May kakayahan po yan, mga kaubayan, na sumipsip ng tubig sa baga itong dahon ng Gmelina. Basta't ang tamang proseso, sundin po lamang natin <clears throat> ang tamang proseso, mga kaubayan. Ang tamang proseso po niyan ay ipinapainit sa apoy yung sariwa pa po, yung sariwa, yung medyo mura pa po na dahon, yung kinukuha po namin yon, yung medyo murang dahon, ipinapainit namin sa apoy. Pagkatapos ipainit sa apoy, ay itatapal po namin sa taong may, sa, may tubig sa baga at may kakayahan po siyang sisipsipin nun. <clears throat> Pag natuyo na po, pag natuyo na po yun, mga kaubayan, at marami pong tubig doon sa may dahon, ay pinapalitan po namin yun. Pinapalitan po namin yun ng panibago. Ganon din po, ipapainit po namin yun, pupunasan namin yung likod kasi basa yun. Saka po namin ulit itatapal. May kakayahan po siyang sips, uh, sumipsip ng tubig sa baga. Kaya wag po natin baliwalain itong kahoy na Gmelina. May benepisyo po tayong nakukuha dyan, mga kababayan. Pakishare naman po ang videos na ito para malaman po ng ating mga kababayan ang kahalagaan ng Gmelina. Marami pong salamat.